Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Tahimik ang biyahe pauwi ng probinsya. Habang dumadaan ang van sa makikipot na kalsada, tanaw ni Jade, 21 taong gulang, ang mga tanim na palay at matataas na punong niyog na tila bumabati sa kanyang pagbabalik. 5 taon siyang hindi umuwi sa bayan ng Sta. Milagrosa at sa tagal ng panahon, tila mas lumalim ang katahimikan ng lugar. Suot niya ang puting crop top na may mahabang manggas at maikling high waist na maong shorts. Mahaba ang buhok niyang medyo kulot sa dulo, naka-half ponytail, at may suot na manipis na gold necklace. Maaliwalas ang kanyang aura, may taglay na city charm, pero mailambing pa rin ang probinsyana. Sanay na siya sa ingay ng Maynila, pero habang papalapit ang van sa baryo nila, mas nararamdaman niya ang kakaibang kabog ng dibdib. Hindi dahil sa kaba, kundi dahil sa isang alaala. Si Rico. Ang pinsan niyang matalik noon. Ngayon ay 23 taong gulang, mas matangkad na, at ayon sa kanyang tita, binata na, gwapo pa. At ngayong pabalik siya, hindi niya alam kung si Rico pa ba yung payatot at makulit na dating kalaro. Pagdating niya sa bahay, sinalubong siya ng mga halakhakan at yakapan. "Dalaga ka na, Jade. Ang puti mo, sanay sa aircon, no? Magkaka-boyfriend ka na siguro sa Maynila." Ngiti lang siya. Pero ang mga mata niya, palihim na lumilibot. At doon niya nakita, sa ilalim ng punong mangga, isang lalaking kayumanggi ang balat, may hawak na lagari, pawisan, maskulado. Suot ang itim na sando at kupas na maong shorts, tila hindi alintana ang araw. Matatalas ang mata. May ngiting di mo alam kung suplado o pilyo. Si Rico. Nagtagpo ang mga mata nila. Isang iglap. Pero parang tumigil ang mundo. "Uy, si Kuya Rico mo yan," bulong ng pinsan niyang bunso. "Ang gwapo na, no?" Ngumiti si Jade. Pero sa dibdib niya, may init na tila umakyat mula tiyan paakyat sa batok. Sa hapagkainan kinagabihan, tahimik si Rico. Nakasuot na siya ng puting shirt at gray na shorts, bagong paligo, mabango. Si Jade naman ay naka-baby blue spaghetti strap top at malambot na cotton shorts, buhok ay basang nakalugay. Wala silang imikan, pero may titigang hindi mapigilan. Pagkatapos ng hapunan, naupo si Jade sa terrace. Madilim ang paligid. Ilaw lang ng poste ang nagbibigay liwanag.
Malamig ang simoy ng gabi. Hanggang sa may lumapit. Hindi siya lumingon. Pero kilala niya ang yabag. Si Rico. Nabago ka, anya. May pagkasosyala ka na. Siyempre, sagot niya, ngiting pilya. Ikaw pa rin, pawisan pa rin. Tumawa si Rico. Pero gwapo pa rin. Napalingon siya. Nagkatinginan. Walang imikan. Pero parehong may gustong sabihin. Anong ginagawa mo sa Maynila? Tanong ni Rico. Nag-aaral. You nagmamahal minsan. May boyfriend ka? Wala. Hindi uso sa akin ang mga pangakong napapako. Tahimik. Hangin lang ang maririnig. At sa gabing yon, muling umusbong ang isang lihim na damdamin. Pinsan mo siya pero bakit ganito ang nararamdaman mo?